Acne at ang mga sanhi nito. Ang acne ay isang nagpapaalab na sakit sa balat na laganap sa kapwa lalaki at babae. Kapag ang sebaceous glands na naroroon sa balat ay gumagawa ng labis na sebum, ang mga follicle ng buhok na nasa balat ay barado na humahantong sa pagbuo ng acne. Ang acne ay maaaring ma-trigger ng maraming mga kadahilanan. Narito ang ilan sa mga karaniwang nag-trigger para sa acne. Isa. Genetics. Kung ang isa o parehong mga magulang ay may acne, ang kanilang mga anak ay may mataas na pagkakataon na magdusa mula dito. Ang mga gene ay nakakaimpluwensya sa pagiging sensitibo ng iyong balat patungo sa mga hormone tulad ng androgens at progesterone na nagpapalitaw ng acne. Naiimpluwensyahan din nila ang paggawa ng mga anti-inflammatory na kemikal sa balat at tugon ng balat sa bakterya. Dalawa. Stress. Ang kalubhaan ng acne ay maaaring maiugnay sa mga antas ng stress na kinakaharap ng isang tao. Habang ang mga siyentipiko ay hindi pa malaman ang eksaktong kaugnayan sa pagitan ng stress at acne, alam na ang mga cell na gumagawa ng sebum o langis ay kumikilos din bilang mga receptor ng stress. Iminumungkahi ng mga pag-aaral na kapag ang isang tao ay nasa ilalim ng stress, ang mga selyulang ito ay gumagawa ng labis na sebum na bumabara sa mga pores sa balat na humahantong sa mga pimples. Tatlo. Mga hormone. Ang mga hormone ay may mahalagang papel sa kalusugan ng balat lalo na pagdating sa mga kababaihan. Ang mga androgens o ang mga male hormone na naruroon sa mga lalaki at babae, ay nagpapalitaw ng acne sa pamamagitan ng labis na pagpapasigla sa mga glandula ng langis. Ang mga kababaihan ay maaari ring makakita ng pagtaas ng mga pimples sa panahon ng regla. Ito ay dahil sa pabago-bagong antas ng progesterone na nagpapasigla sa paggawa ng sebum. Apat. Gamot. Ang acne ay isa sa mga side effect ng ilang uri ng gamot tulad ng corticosteroids at anticonvulsants. Gayunpaman, hindi ito nakikita ng madalas. Sa kabilang banda, ang mga gamot na naglalaman ng mga hormone tulad ng androgenic steroid ay halos palaging nagiging sanhi ng acne breakout. Ang paggamot para sa acne ay depende sa kalubhaan ng kondisyon at pagtitiyaga nito. Ang mga banayad na kaso ay madaling gamutin gamit ang mga over-the-counter na gamot, ngunit kung ang iyong acne ay malubha at hindi apektado ng mga gamot na ito. Kung sakaling mayroon kang alalahanin o tanong, maaari kang palaging kumonsulta sa isang eksperto at makakuha ng mga sagot sa iyong mga tanong.
Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.